Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang walong bagong Petroleum Service Contracts o PSC para sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang ang Central Luzon na nakatakdang pagdausan ng Hydrogen Exploration Project. Sa ginanap na presentation sa Malacañang, sinabi ni Department of Energy o DOE Secretary Sharon Garin na ang pagpirma ng mga bagong PSC ay patunay ng determinasyon ng administrasyon na palakasin ang lokal na produksyon ng enerhiya.
Today marks a milestone in our country's energy journey. This is the largest batch of petroleum service contracts awarded in a single period in our history, in Philippine history. A powerful demonstration of this administration's resolve to accelerate the exploration and production of our country's indigenous energy resources.
Kasama ni Pangulong Marcos sa nasabing presentasyon ang mga lokal at international partners mula Australia, United Kingdom, Singapore, Israel at Estados Unidos. Ayon sa DOE, may kabuuang halagang 207 million USD o halos 12 billion pesos ang inaasahang papasok na investment sa loob ng 7 taong eksplorasyon. Sa Palawan at Sulu Sea, magkakaroon ng offshore oil at gas exploration na maaaring maging local fuel source para sa kuryente at transportasyon. Sa Central Luzon naman, isasagawa ang hydrogen exploration o ang isang hakbang tungo sa mas malinis at zero-carbon energy. Habang sa Cagayan at Cebu, nakatakdang ipatupad ang onshore gas projects na magpapatatag sa energy supply sa mga rehiyon. Ang mga kontratang ito ay layunin umanong palawakin ang oil, gas at hydrogen exploration sa bansa na makalilikha rin ng mga bagong trabaho para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, kapag kaya nating gumawa ng sarili nating enerhiya, hindi na kailangang umasa sa pabago-bagong presyo ng imported oil.
Kapag tumaas ang presyo ng langis, tataas ang pamasahe, ang presyo ng mga bilihin at halaga ng kuryente. Ginagawa po namin ang lahat upang matigil ito. And that is why today's presentation of 8 service contracts is a deliberate step towards securing our energy future. Unlocking over $200 million in investment, these service contracts represent our continued effort to attain greater energy security and therefore economic stability and self-reliance.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.